This is it. Sa mga kapuso nating mahilig sa uso, may new set of gadgets ang bibida raw ngayong twenty sixteen. Ngayong umaga, mga kasama natin si Ena Kitain ng Kim Store para ipakita sa atin ang mga gadgets na ito. Hi, Ena!
Hi, Miss Lynn. Good uh, good morning and Happy New Year.
Okay. Good morning! Parang hapon na kasi kayo na pa tayo dito nag-aantay. No?
<laughs> Yeah.
Pero sige, eto na. Ano ba ang mga trends pagdating sa gadgets ngayong twenty sixteen?
Well, in twenty fifteen, uh, naging uso po yung mga action cameras.
True. Mm-mm.
And um, this twenty sixteen, nakikita ng Kim Store na uh, magpapatuloy pong magiging uso ito and other specialty cameras.
Okay, pagdating sa action camera, ano ang kaibahan dito particularly?
Um, this one kasi, pag, uh, yung mga action cameras po ngayon, um, meron na po siyang Wi-Fi connection.
Oh.
So may, may kasama na siyang um, remote.
Ah, talaga? Kasi yung dati mga nauna, wala talaga eh.
Yes.
Kailangan hawak-hawak mo siya, on, off, ganun. So may wifi remote na siya. Hindi mo, kahit na malayo siya sa'yo, pwede mo na siya i-on.
Yes. Yes, and pwede mo siyang gamitin parang watch.
Alright. Ah, oo nga, no?
Yeah, and then you can control it. Pwede po kayong mag-record um, ng video, pwede rin po kayong mag-record ng, uh, mag-picture, and pwede niyo pong i-off.
Hmm. Oo. Sige nga, ayan.
Yeah.
Sige, picture tayo.
Okay. <laughs> Yeah.
<laughs> Di kasi, di ba, ang galing kasi ng yung wifi, na advantageous talaga siya, di ba?
Yes.
Especially naka-watch form, ano siya, form, kung format.
Yes, parang hindi na siya hassle.
Oo, hindi ka nag, nag, naghahanap kung nasaan ba yung ano mo, yung pampindot mo, ayan na siya.
Yes.
Alright, that's, that's the action camera. Ito na pagdating dito, ano to? Camera ba to?
Um, specialty camera po siya. Ito yung tinatawag na dash cam.
Dash cam.
Yes, para po siya sa mga ah, kotse.
Sasakyan, oo.
Yes. Ilalagay po siya sa ah, taas ng dashboard.
Oo nga naman, dashboard.
Oo.
<laughs> Dashcam nga naman talaga siya.
<laughs>
Pero gaano katagal yung buhay niya? Kasi like for example, bumabiyahe ka ng isang buong araw, taxi driver ka. Pwede ba? Kaya ba? Or saksak ka lang ng saksak ng ba- sa baterya?
Ah, meron po siyang ah, nakalagay na micro S D card sa loob, tapos tuloy-tuloy po yung pagre-record habang nag-aano, habang bumabiyahe ka po.
Ah, talaga? Habang bumabiyahe ko. Yung maganda yan kasi ba yung mga aksidente, hindi naman natin napapredict.
Yes.
Mabuti meron kang preba kung may nangyari sa'yo, di ba?
Tama.
So, uh, like you said, U S, ano lang siya, uh, uh, S B? S D. S D card.
Micro S D card.
S D card, mic-, micro S D card lang siya. Ah, okay. So, ma medyo mahaba-haba ang buhay niya. Do you have to charge it every day? Every, every day? Every day, mate?
<laughs>
Uh, araw-araw siya kailangan i-charge, of course.
Ikakabit lang po siya sa ano, um, sa, yung sa cigarette.
Ah, talaga?
Yes.
So, hindi ka mawala ng power ever.
Yes, yes.
Ang mawala ng power yung kotse mo. But then again, that's a different story.
<laughs>
Okay, moving on. Ito naman tayo. Ito kanina ko pa ito pinaglalaroan talaga, ha? Okay, sige, kwento mo.
Okay, um, for twenty sixteen, uh, ma- mas lalo pong gumaganda yung specifications ng phones na lumalabas from um, uh, original equipment manufacturers. And at the same time, uh, since selfie capital of the world po tayo, um, very bagay po sa atin itong uh, new phone na nag-feature ng thirteen megapixels na back and forth na camera.
Back and forth to, ah.
So, may flash din po siya.
So, mataas na yung megapixels niya.
So, kahit mag-selfie tayo sa dilim, <laughs> okay lang kasi may flash siya.
Mm. Ayan. So, bilang pat- patunay na <laughs> maganda yung may ilaw din. Ayan. So, kanina pa ako nagsa-selfie rito. At kitang-kita mo, parang, di ba hindi mo na kailangan ng application na yung pampaganda, pampakinis? Kasi ang lalabas sa picture, maganda na yung lighting mo eh, oh.
Maganda yung lighting.
O, di ba? Poreless ang dating mo. Oh, well, mukha talaga poreless. <laughs> So, ang puti ko naman sa T V. Anyway, pero ano, ang linaw nga ng pictures niya. Ang ganda, especially sa mga mga kabataan na hilig-hilig mag-selfie.
Mahilig mag-selfie.
Ayan, kasama na kami dyan. Kabataan din kasi kami. <laughs> Okay, moving on. Ito naman sa last gadget natin.
And uh, magpapatuloy po yung um, pag-incorporate ng health apps sa mga cellphones. Like for this one, may kasama po siyang pedometer.
Oo.
Ito po yung tinatawag na um, nagme-measure po siya ng uh, steps mo kung ilan steps ka sa isang araw.
Aha. Steps mo. Ako, naka ten thousand steps, step, steps, <laughs> ten thousand steps ka, di maganda, papayat ka pa ngayon twenty sixteen.
Yes.
Tapos, yung, yung uh, I learned that this is wireless ang pagcha-charge nito, tama ba?
Yes, wireless po. Ilalagay, ilalapag lang po natin siya and then magcha-charge na po siya. So, hindi masisira yung port ng cellphone.
So basically, may cradle lang siya, iuupo mo lang siya doon.
Yes. Yes.
Wow, okay ah. Para wala ka nang kailangan saksakin at lahat-lahat pa. Maraming salamat, Ena.
Thank you too.
Thank you very much. Halika mag-selfie tayo. <laughs> At habang nagsa-selfie kami, babalik po agad ang Unang Hirit.